Hello po sa inyong lahat. Sa video po na ito, sasagot po tayo ng question na na-receive ko po sa aking Facebook page. Ito po yung question po niya. Ma'am, sincere po ako, kararating ko lang kahapon. Gusto na ako i-release ng amo ko, kaso wala pa akong A R C. Kahapon lang ako dumating sa Korea, pwede po ba yon release ako na wala pa akong A R C? Actually, pwede po yan. May mga cases pa nga po na after dumating ni worker sa Korea, yung mga baguhan, magte-training po sila for seven days. After ng training po nila, hindi po sila sinusundo ng employer nila. Nire-release po sila. Pag ganun po yung case, pwede po silang i-release tapos hindi po siya counted for release. So, maaari po siyang masincere sa next company. Sa case po ni worker, sincere po siya tapos nais po siyang i-release ng employer dahil mahina daw po yung company. So, opo, meron pong mga ganyang cases na isang araw pa lang nire-release na ng employer, lalo na kung wala talagang gawa sa company. Ang dapat mong gawin, sir, kapag nag-report na po yung employer nyo sa labor, kumuha po kayo ng release paper. Pagkakuha ninyo ng release paper, kailangan umalis po kayo dyan sa company at maghanap po kayo ng matitirhan po ninyo. Pagkatapos, dun po sa A R C po, maaari po kayong mag-apply ng A R C kahit wala po yung employer or wala po kayong employer. Kailangan nyo lang i-prepare yung mga requirements at pumunta sa immigration para gumawa ng A R C. Pwede po yon. Pwede pong si worker po ang magpagawa ng A R C po niya. Sa mga requirements at kung kailangan ba ng reservation, maaari po kayong tumawag sa one three four five, dial nyo po yung eighteen asterisk, Tagalog po yan. I-ask nyo po sa kanya, sa kanila, kung ano po yung mga dapat ninyong i-prepare para makapag-apply po kayo ng A R C sa immigration office. Paano daw po yung step na gagawin para mapaliwanag ko po sa amo ko? Kasi ma'am, wala kaming work. Baka matenga ako kakahintay sa A R C, wala naman trabaho. Pag ganyang case po sir, wag mo nang hintayin na i-apply ka ng employer mo ng A R C. Kasi tama po, baka kakahintay mo ng A R C, wala kang trabaho dyan, wala kang sasahurin. Kaya mas maganda po na kumuha ka, magpa-release ka na po dyan. Ilagay nyo po sa release paper na mahina yung company or nagbawas ng, kamp- ng trabahador or kaya nabankrupt yung company para hindi po siya counted sa release ninyo, para additional po sa release ninyo later, di ba? Kasi pag three years, tatlong release po yan. Kung ngayon na na-release ka at naging counted po yan, dalawa na lang ang release mo. So, kailangan ilagay na kasalanan ng employer kaya ka ni-release. So, kahit na nirelease ka po dyan, meron ka pa rin tatlong release para sa three years ninyo. Lilipat na po sana ako work. Okay naman po sa amo ko. So, okay naman daw sa amo po niya na i-release po siya. Ang gusto lang daw ng amo niya is magkaroon siya ng A R C. So, inform your employer na kahit wala po siya, maaari kayong mag-apply ng A R C. Maaari mag-apply si worker ng A R C po niya kung release po siya. Kahit po naka-release ako, pwede ko po bang i-apply mag-isa yon? Opo, kahit release ka po, maaari ka pong mag-apply ng A R C mo mag-isa. Or need mo na makahanap ng bagong company tapos sila na po ang mag-a-apply ng A R C. Hindi po yan, hindi na po kailangan yan. Ako po mismo naka-experience po niyan. So kapag release ka po at wala kang employer, maaari pong si worker mismo ang mag-apply ng kanyang A R C. So kailangan mo lang tumawag sa one three four five para malaman yung mga requirements. So sana nakatulong po sa inyo yung video po na ito. So yan po ang gagawin ninyo kung wala po kayong A R C at nirelease kayo ng employer ninyo. Bye-bye!